Good morning guys. Ngayon pupunta tayo ng SSS. Babalik tayo ron. Gusto kong pa-activate ang aking SSS account. So, let's go guys. Samahan niyo ako. Ito nga pala yung lugar namin. Let's go. Update guys. 8:48 tayo ng umaga. At nandito tayo sa Aljimia Street. So kung mapapansin nyo guys, ito yung lugar. Oh. Ang ganda. Sige, videohan natin to. Let's go. Ganda oh. O diba? Kalahin mo meron ganito sa Qatar. Ang ganda ng mga puno oh. Oh. Okay guys, bike-bike lang. Siguro mga 8 minutes pa, sabi sa Google. 8 minutes sabi ng Google Map, pero syempre hindi natin sure yan. At nakakapagod magpadyak-padyak. Okay. Diretso lang guys. Update ko kayo mamaya. Go guys. Nandito na tayo sa lugar ng mga embassy. Sa check you guys. Ayan. Oh. Malapit na tayo. 5 minutes. Mas maganda pala ang route na to kasi yung dinaanan ko ng una. Hindi mahirap magbike dito sa dinaanan ko. Ano-ano. Recommended to. Okay, dire-diretso lang tayo guys. Ayan. Whew. Ayan ang mga lugar guys. Oh. Wow. Dire-diretso lang. Okay guys. Bye bye. Okay guys. Yan na po ang ating OWWA. Bagong branch ng OWWA. Ito po. Yan. Katabi siya ng Naidi Medical Center. Ayan. Ayan ito na guys, oh.
Mga kababayan natin guys, oh, ayan, oh, oh. Ating mga kababayan. Ayan po sila mga guys. Ayan. Dito na tayo guys, park na lang natin. Woo! Ayan. Yan ang ating